Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, inanyayahan si Hesus ng isa sa mga Pariseo upang makasalo niya. Pumaroon siya sa bahay nito at dumulog sa hapag. Sa bayan namang yaon ay may isang babae na kilalang makasalanan. Nabalitaan niyang kumakain si Hesus sa bahay ng Pariseo, kaya't nagdala siya ng pabangong nasa sisidlang alabastro. At lumapit siya sa likuran ni Hesus sa gawing paanan. Siya'y nanangis at nabasa ng kanyang luha ang mga paa ni Hesus. Pinunasan niya ang mga ito ng kanyang buhok, hinagkan at pinahiran ng pabango. Nang makita ito ng Pariseyong nag-anyaya kay Hesus, nasabi nito sa sarili, “Kung talagang propeta ang taong ito, alam niya kung sino at kung anong uri ng babae ang humihipo sa kanya. Isang makasalanan," bilang tugon sa iniisip ni Simon. Sinabi ni Hesus, “Simon, may sasabihin ako sa iyo." Sumagot siya, "Ano po iyon, Guro?" Sinabi ni Hesus, "May dalawang taong nanghiram sa isang nagpapautang, ang isa'y limandaang denaryo at ang isa naman ay limampu. Nang hindi makabayad, pareho silang pinatawad. Ngayon, sino sa kanila ang lalong nagmamahal sa nagpautang?" Sumagot si Simon, "Sa palagay ko po'y ang pinatawad ng malaking halaga." "Tama ang sagot mo," ang tugon ni Hesus. Nilingon niya ang babae at sinabi kay Simon, "Nakikita mo ba ang babaeng ito? Pumasok ako sa iyong bahay at hindi mo man lamang ako binigyan ng tubig para sa aking mga paa, ngunit binasa niya ng luha ang aking mga paa at pinunasan ng kanyang buhok. Hindi mo ako hinagkan, ngunit siya, mula nang pumasok siya ay hindi tumigil sa paghalik sa aking mga paa. Hindi mo pinahiran ng langis ang aking ulo, subalit pinahiran niya ng pabango ang aking mga paa. Kaya't sinasabi ko sa iyo, ang malaking pagmamahal na ipinamalas niya ang nagpapatunay na ipinatawad na ang marami niyang kasalanan, ngunit ang pinatawad ng kaunti ay kaunti lang ang pagmamahal na ipinamamalas." Saka sinabi sa babae, "Ipinatawad na ang iyong mga kasalanan." At ang kanyang mga kasalo sa pagkain ay nagsimulang magtanong sa sarili, Sino ba itong pati pagpapatawad sa kasalanan ay pinangangahasan?" Ngunit sinabi ni Hesus sa babae, "Iniligtas ka ng iyong pananalig, yumaon ka na't ipanatag mo ang iyong kalooban." Ang Mabuting Balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.